Kamusta, at welcome sa ating video. Ang anime natin ngayon ay pinamagatang D N Angel, kaya naman kung fan kayo ng anime na ito ay magstay lang kayo at mag-enjoy sa panonood. Simulan na natin. Nagsimula ang kwento sa dalawang anghel na naglalaban, puting anghel at itim. Dito ay nagwagi ang itim na angel, at nagawa nitong maikulong ang puting anghel. Ika forty na kaarawan ni Daisuke, ito ang araw na muling magbabalik si Dark Angel sa pamamagitan ng katawan niya. Dahil rito ay binalaan siya ng nanay niya na umuwi kaagad pagsapit ng hapon dahil sa posibleng paglabas ni Dark Angel. Si Daisuke ay isang batak na bata pero nasira ang araw niya. Noong sinubukan niyang ipagtapat ang kanyang nararamdaman kay Risa Harada dahil nalaman niyang gusto lang siya nito bilang kaibigan.
お友達、友達、友達。
Napag-usapan ng kambal ang tungkol sa love letter na muntik ibigay ni Daisuke kay Risa. Pero sinabi ni Risa na buti ay hindi binigay sa kanya ng tuluyan ang letter dahil hindi niya type si Daisuke habang for the selos si Riku rito. Wala sa sarili si Daisuke dahil sa pambabasted sa kanya pero walang awa ang kaibigan niya. At inuta pa siya nito at ipinasa ang trabaho niya kay Daisuke na paglilinis sa art room. Pero maling susi ang naibigay sa kanya kaya puwersahan niya na lamang itong binuksan. Biglang dating naman si Satoshi rito, binabantayan nito si Daisuke dahil pinaghihinalaan siya nito na may kinalaman kay Dark Angel. At lalo pang tumindi ang hinala niya nang ma-unlock ni Daisuke ang isang electronic lock sa paaralan. Pag-uwi niya ay naalala niya ang sinabi ng nanay niya na umuwi ka agad.
るのよ。出ないと大変だ。
Pero napakaraming bitag rito na nilatag para subukan si Daisuke kung talagang handa na siya.
靴脱ぐ場所がなく。
Pinati siya ng lolo niya dahil ito ang huling araw ng training niya pero dahil bad trip siya ay wapakels siya sa mga sinasabi nito. Maya-maya pa ay nagbagong anyo na siya at naging si Dark Angel. Isang itim na anghel na naninirahan sa loob ng mga lalaking miyembro ng pamilya ni Wa sa loob ng maraming henerasyon. Na may layuning magnakaw ng mga sinumpang likhang sining. For the yabang pa ang polis rito na confident na mahuhuli nila si Dark Angel. Kinausap niya ang lolo niya at dito ay nalaman ni Daisuke na hindi siya makakabalik sa dating anyo kapag hindi siya nagtagumpay na makuha ang estatwa. Hanggang sa ninakaw niya ang estatwa ng Saint Tears ng gabing iyon. Sabay dumating si Satoshi rito na sinubukan siyang pigilan. Dahil rito ay lumabas na ang tunay na katauhan ni Dark Angel at pinagpaglang si Satoshi at tuluyang nakatakas.
Habang lumilipad si Dark rito ay nakita nito si Risa at biglang nanghina si Dark dahil rito ay napilitan itong bumaba muna para magpahinga. Pero umalis si Risa at ang pumalit ay si Riku. Nagulat ito kay Dark at magwawala sana ito, at para mapigilan ito ay hinalikan ito ni Dark Angel, habang si Riku naman ay ang naalala ay si Daisuke. Hindi pa rin makapaniwala si Riku sa mga nangyari, sabay sinabi naman ni Risa na alam niya na kung sino ang gusto niya, at yun ay si Dark Angel.
嘘、庭君。
Pinasbasan na ng nanay ni Daisuke ang estatwa para maselyohan ang sumpang nasa loob nito. Pero hindi okay si Daisuke rito dahil nababahala siya kung anong mangyayari sa katawan niya dahil ayaw na niya maging si Dark. Pero chill lang ang magulang niya at ipinaliwanag ng pamilya ni Daisuke na kailangan niyang mahanap ang kanyang true love dahil kailangan niyang kontrahin ang pag-ibig ni Dark kung gusto niyang makalaya ang katawan niya kay Dark. Samantalang abala sa paglalaro ng baraha si Risa at dito ay nagulat siya nang nabago ang hula para sa kanya na sinabing darating si Dark at mag-iibigan sila pero hindi iyon nangyari dahil nagkapalit sila ng posisyon ni Riku. Dahil rito ay nalaman niya na may nakahalikan si Riku noong gabing iyon, agad naman niyang kinomprante si Riku at talagang todo tanggi ito pero deep inside ay guilty si Riku. Kinabukasan sa school ay matindi ang usap-usapan ang pagpapakita ni Dark. Pero naiilang si Daisuke at parang ilag siya sa mga marites rito. Pero mas naiilang si Riku kay Daisuke kaya natulak siya nito at nawalan siya ng malay. Pagkagising sa clinic ay kasama niya si Risa. Natuwa pa sana si Kopal rito pero nag-aaya lang pala si Riku dahil gusto nitong magpasama sa location na pwedeng magpakita si Dark. Kawawang Daisuke at napapaisip naman si Riku rito kung bakit namula ang pisngi ni Daisuke noong magkabanggaan sila. Pag-uwi ng bahay ay may bagong pinapanakaw na naman kay Dark at ito ang gintong ibon. Pero dahil busted wala sa mood magnakaw si Daisuke pero desisyon ng magulang niya kaya wala siyang magagawa. Nagkwento ang lolo niya rito tungkol sa kasaysayan ng gintong ibon. Maya-maya ay tumawag si Risa at excited itong magpasama sa kanya para makita si Dark, sabay pinakita ng nanay niya sa kanya ang picture ni Risa, ito kasi ang paraan para mapalabas si Dark. Dahil iisa si Dark at Daisuke ay hindi sila nagkita ni Daisuke at nag-antay siya sa wala. Habang dito ay naghahanda ang mga polis, andito rin si Satoshi na parang may gustong kumawala mula sa loob ng katawan niya. Maganda ang pagkakaplano ni Dark rito pero bigla niyang naisip na makipagpushtahan kay Daisuke at nakipagpalit ito ng katawan, sabay nabasa niya sa papel ang napakapatas na kondisyon ni Dark. Na kung magagawang makatakas ni Daisuke nang walang tulong niya, panalo siya pero kapag nanalo si Dark, pwede niyang gawin ang lahat ng gusto niya. Halos mamatay na nga si Daisuke sa pagtakas rito, maya-maya pa ay dumating si Satoshi na muntik na siyang mahuli nito, at buti ay dumating ang ipal na sumpa ng gintong ibon, at nakatakas na nga si Daisuke.
Muntik makita ni Risa si Daisuke rito nang biglang lumabas si Dark Angel na sinabing siya ang nanalo. Nagpakita ito kay Risa at sinabing mag-date silang dalawa. Pero umiepal na naman ang gintong ibon kaya nabasag ang trip niya rito at kinulong ang ipal na ibon. Ang mga batang babae sa lungsod ay kinikidnap pero malaking palaisipan kung sino ang gumagawa nito. Nagpre-practice si Daisuke dito ng mga sasabihin niya kay Risa para layuan nito si Dark Angel. Pero nagulat siya nang magkaharap sila na labis ang pasasalamat nito sa kanya. Ang tingin kasi ni Risa ay si Daisuke ang dahilan kung bakit sila nakapag-usap ni Dark kagabi. At dahil rito ay hindi niya nasabi ang gusto niyang sabihin kay Risa. Nagmarites naman ang beshi niya dito tungkol sa mga nawawalang batang babae sa lungsod. Bigla naman siyang kinausap ni Riku tungkol sa naging date ni Risa at Dark noong gabi. At siya ang sinisisi nito sa pagkakakilala ni Dark at Risa habang for the selos naman si Daisuke dito sa mga nalaman niya. Pero nagulat si Daisuke nang bigla siyang paghinala ni Riku na siya si Dark. Sa sobrang pagkabigla ay biglang umiwas si Daisuke, samantalang si Riku ay nagtataka kung bakit palaging kinakabahan si Daisuke sa tuwing magkasama sila. Samantalang nandito at tahimik lang na nagmamasid si Satoshi sa mga reaksyon ni Daisuke kapag napag-uusapan ang tungkol kay Dark. At lalong tumitindi ang hinala niya dito. Naghahanda si Risa sa muling pagkikita nila ni Dark Angel. Samantalang si Riku ay tutol at nag-aalala kay Risa dahil sikat na magnanakaw si Dark. Maya-maya ay may dumating na unicorn at kinidnap nito si Riku. Agad naman humingi ng tulong si Risa kay Daisuke pero may hinala na ang lolo niya kung sino ang may gawa nito at sinabi nito ang location kung saan ito makikita. Handa nang lumakad si Daisuke dito pero wala siyang balak na humingi ng tulong kay Dark Angel. Ngunit pati si Riku ay kinidnap ng unicorn. Pumunta na nga si Daisuke sa location ng unicorn at dito ay naabutan niyang dala-dala nito si Risa at nakita niyang pumasok ito sa loob ng painting. Wala siyang nagawa rito hanggang sa napilitan siyang humingi ng tulong kay Dark. Dumating naman ang may-ari nito at sinabing kunin na ito ni Dark, sabay kinwento ng matanda na ginuhit niya ang painting na ito para sa namatay niyang anak na mahilig sa unicorn. Pero mula noong namatay ang kanyang anak ay tinapon niya na ang painting at sinunog pero nagkaroon na ito ng sumpa at patuloy na bumabalik. Ginamitan na ito ni Dark ng kapangyarihan at pumasok sa painting. Dito ay nakalaban niya ang unicorn, nagising naman si Risa at kinumbinsi ang anak ng lolo na pahintuan ang unicorn. Nalaman ni Risa na malungkot ang pumanaw na anak ng lolo kaya siya dumudukot ng mga batang babae para may beshi siya.
Nanghina naman ang unicorn dito at sinamantala ito ni Dark. Nailabas ang lahat ng batang babae pero naawa sila dahil hindi makakalabas ang spirito ng anak ng lolo dahil patay na ito. Ang dinala lang ni Dark ay si Risa, ayaw niya kasi kay Riku dahil sinabihan siya nitong pangit. Hahalikan sana ni Dark si Risa pero for the pigil si Daisuke. Ang painting ay dinala sa museum at masaya na ang bata kahit na habang buhay na siyang nakakulong rito.
来る場所に飾られた。
Papasalamat si Satoshi dito na mabuti na lamang ay napigilan niyang lumabas ang puting anghel mula sa katawan niya. Sobrang saya ni Daisuke dahil pinagluto siya ni Risa at sinasabi nitong mula ngayon ay palagi na siya nitong paglulutuan ng baon. Sa sobrang saya ni Daisuke ay niyakap niya ito pero biglang nagbago ang anyo nito na naging si Satoshi. Sabay nagising siya at isa pala itong masamang panaginip. Sabay tinukso naman siya ni Dark dito na bagay sila ni Satoshi. Pinakita dito na inuutusan siya ng tatay niya na hulihin si Dark Angel pero hindi sila close ng tatay niya. Pinag-uusapan ng magulang niya ang pagpapakita ng anghel na may puting pakpak kay Daisuke na sinasabing nalalapit na ito. Nahuli naman ni Satoshi si Daisuke na palihim na inaalam ang mga tungkol sa kanya. Nangyari naman ang napanaginipan ni Daisuke at binigyan talaga siya ng pagkain na luto ni Risa pero pangit ang lasa nito dahil hindi ito marunong magluto. Kaso na-disappoint siya rito nang malaman niya na pinagpre-practicean siya ni Risa dahil gusto nito matuto magluto para kay Dark. Nagpatulong sa kanya si Satoshi at nagpasama ito. Pero sinet up siya ni Satoshi dito at nagkulong sa refrigerator ng magkasama. Gusto kasi ni Satoshi na makitang magpalit anyo si Daisuke bilang si Dark. Pero gusto rin lumabas ng puting anghel mula sa katawan ni Satoshi kaya namimilipit siya sa sakit. Gusto siya tulungan ni Daisuke pero tinulak siya nito. At dito nga ay tuluyan nang lumabas si Light Angel, naglaban na nga sila rito.
間一髪だったけどな。
Humingi naman ng tulong ang kambal na alam na nasa loob sila ng refrigerator. Pagdating ng tulong ay pareho silang walang malay dito. Pero sa mga sumunod na araw ay okay na sila ni Satoshi at sinabing mas mabuting maghiwalay muna sila ng landas. Ito ang unang araw ng cooking class pero nagulat siya nang sumama sa kanya ang alaga ng pamilya nila na si Wiz. Natataranta siya rito kung paano niya itatago si Wiz, struggle si Risa dito dahil hindi siya makasabay sa pagluluto, palaging napapagalitan. Hinabol ni Daisuke si Wiz nang makitang lumabas si Wiz mula sa bag niya. Binigyan ng extra class sina Daisuke at Risa dahil sa mababang marka na nakuha nila, habang tinutukso naman si Daisuke ng kaibigan niya dahil sa wakas ay masusolo na raw ni Daisuke si Risa. Sinisisi ni Daisuke si Wiz dahil kasalanan nito kung bakit siya pinag-initan ng teacher niya. Pero na-discover niya na kaya siyang gayahin ni Wiz. Samantalang si Risa naman ay nakipagpalit sa kakambal niyang si Riku. Nagtataka si Daisuke dito dahil hindi na tumitibok ang puso niya sa inaakala niyang si Risa.
Samantalang si Risa naman ay hirap na hirap sa klase ni Riku kaya nag-cutting ito. Sumapit na ang hapon at kailangan ng umuwi ni Daisuke dahil lalabas na si Dark pagsapit ng dilim. Nakipagpalit siya kay Wiz bilang Daisuke. Pero si Raulo si Wiz na sinasabing gusto niya si Riku gamit ang katawan ni Daisuke. Pero sayang ang pag-uwi niya ng maaga dahil wala namang mission na nakalaan kay Dark ngayong araw kaya hindi ito lalabas. Kinagabihan ay iniisip ni Daisuke kung bakit wala siyang naramdaman sa nakasama niyang Risa kanina. Habang ang kambal ay nag-away rito dahil ayaw na nilang makipagpalit sa isa't isa sa susunod.
全然似てないし。そうよね。